Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang rason bakit napaka-inconsistent pa rin ang Phoenix Suns ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni LeBron James matapos ang kanyang naging performance kontra sa Brooklyn Nets. Sa kabila nga po mga katrops ng pagkakaroon ng Phoenix Suns ng kompleto at healthy ng lineup at mga players, ay hirap pa rin nga po silang maging consistent sa pagkuha ng panalo sa kanilang mga nakalipas na laban. Sa katunayan, pagkatapos lamang nga po nilang i-upset nung nakarang araw ang Denver Nuggets, ay nagpatalo agad nga po sila sa batang kupunan ng OKC Thunder. At dahil sa ipinakita nga po nilang performance, ay mukhang malabo na maipanalo pa nga po nilang lahat ng kanilang mga natitirang laro sa regular season at makaangat pa sila sa ika-6 na pwesto sa standings ng Western Conference. Kaya isang malaking katanungan nga po ngayon kung ano nga ba talaga ang tunay na problema ng Phoenix Suns kung bakit nga ba lumalamya na lang bigla ang kanilang laro. Well, ayon nga po sa naging pahayag ng isang NBA analyst, napansin nga po nila na masyado na nga na pong nag-aasahan ang kanilang mga superstar at player, kaya sobra nga po silang nahihirapan na gumawa ng tira at makapagtala ng puntos. Yes, medyo tinatamad nga na po ang mga players ng Suns sa kanilang mga nakalipas na game sa kakulangan ng effort na ibinibigay nila dito. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni LeBron James matapos ang kanyang naging performance kontra sa Brooklyn Nets. Matagumpay nga po mga katrops na napigilan ng Lakers ang ginawa sanang comeback ng Nets sa second half ng kanilang laro matapos mag-take over dito si LeBron James sa pagtatala nga po niya ng 40 points, 7 rebounds at 5 assists sa kanyang 9 out of 10 sa 3-point line at 13 out of 16 shooting sa field goal at umabot na naman sa 101.83% ang kanyang true shooting. Kaya dahil nga po dyan ay hindi na nga po nakapagtataka kung bakit may ilang mga record na naman ang kanyang nabasag dito. Sa katunayan, si LeBron na nga po ang pangalawang player sa history ng kanilang prangkisa na nakapagtala dito ng at least 9 3-pointer sa multiple games. Siya rin naman nga po ang kauna-unahang player sa Lakers na nakagawa nito habang tumitira siya ng 90% sa 3-point line. Bukod rin nga po dyan ay si LeBron na rin naman nga po ang may hawak ng pinakamaraming natalang 30-point game sa history ng liga sa paggawa nito ng 672 na beses. Kaya hindi na nga po kayo dapat pang magulat kung bakit sa unang pagkakataon ay binigyan ng standing ovation at pinalakpakan ng mga fans ng Brooklyn Nets si LeBron James pagkatapos ng ginawa nitong nakakamanghang performance. At kasabay nga po ng pagtatapos ng kanilang laban, ay inamin nga po ni LeBron James na sobrang nga po niyang na-appreciate ang ginawa sa kanya ng mga fans ng Nets. Sinabi rin naman nga po niya dito na nagsunod-sunod lamang nga po ang pagpasok ng kanyang tira since maganda nga na po ang kanyang pakiramdam ngayong araw at nakuha nga po niya bigla ang kanyang rhythm sa 3-point line.
Ginawa lang naman nga na po niya ang lahat ng kanyang makakaya upang makabawi simula nang maibaba ng Nets ang kanilang kalamangan sa 8 sa simula ng fourth quarter. At sa kaswerteang palad rin naman ay bigla na lamang nga po nag-init ang kanyang shooting sa huling mga minuto ng kanilang laro na siya nagresulta sa kanilang pagkapanalo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.